Kaibigan, may mga imbitasyon na okay lang na palampasin. Pero may mga imbitasyon na dapat mong tanggapin agad nang wala man lang pag-aalinlangan. Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Aklat ni Lucas, chapter five, verses twenty-seven to thirty-two. Ang ating gospel ay tungkol sa pagtawag kay Levi o kilala din sa pangalan na Mateo. Sa ating gospel ay may tatlong aral tayo na matututunan. Una, sadyang hahabulin ka ni Jesus. Pagkatapos nito, lumabas si Jesus at nakita niya si Levi. Pagkatapos ng ano? Marami pang ginawa si Jesus bago sila nagkita ni Levi o ni Mateo. Meron siyang ginamot na isang may ketong. Meron siyang isang ginamot na paralitiko na binaba pa ng mga kaibigan niya mula sa kisame dahil sa dami ng tao. Maaari namang magpahinga muna si Jesus pagkatapos ng lahat ng kanyang ginawa. Pero sinadya niyang puntahan si Levi. At ganyan din si Jesus para sa iyo, para sa akin, para sa ating lahat. Maniwala ka man o hindi, sasadyain tayo ni Jesus. Ano man ang sitwasyon mo ngayon, maaaring busy ka sa iyong trabaho tulad ni Levi. Maaaring palagay mo ay sobrang dami ng kasalanan mo tulad din ni Levi. Pero ano man ang sitwasyon mo sa buhay, ay sasadyain ka ni Jesus. Dahil tandaan mo ito, importante ka para sa Kanya. Pangalawang aral na matututunan natin sa ating gospel ngayong araw na ito ay ang hangad ni Jesus ay iiwan natin ang lahat para sa Kanya. Tumayo nga si Levi, iniwan ang lahat at sumunod kay Jesus. Kapag sumunod tayo kay Jesus, ay siya na dapat ang priority natin. Lahat ng ginagawa natin sa ating buhay ay nakabase na sa Kanya. Kung saan tayo titira, anong klaseng trabaho ang ating kukunin, ang mga plano natin sa ating pamilya, lahat ito, ang dapat na pundasyon ay si Jesus. Ang sabi nga sa aklat ni Mateo, ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban. At ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito. Ito ang hangad ng Panginoon para sa ating lahat, sapagkat alam niya na ito ang makakabuti para sa atin. Nang sumama si Mateo o si Levi kay Jesus ay marami nagtanong, marami nagduda kung bakit siya ang inimbita. Pero ang Panginoon mismo ang nagpaliwanag sa kanilang lahat. Ito ang pangatlong aral ng ating gospel ngayong araw na ito. Si Jesus ay handa tayong ipaglaban. Sinagot sila ni Jesus, hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Hindi ako naparito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan upang sila'y magsisi. Tayo'y ipaglalaban ni Jesus, ngunit dapat din nating tandaan, ang pagsunod o pagsama kay Jesus ay parating may kasama na pag-uusig o persecution, kaya dapat lagi tayong maging handa. Maraming magtatanong, maraming magdududa sa ating desisyon na sumunod kay Kristo, pero hindi tayo dapat mangamba.
Pagkat ang sabi ni Hesus ay parati niya tayong ipaglalaban. Sabi nga sa aklat ng Roma, ano pa ang masasabi natin tungkol dito? Kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang makakalaban sa atin? Tatlong punto na dapat nating parating tandaan mula sa ating gospel ngayong araw na ito. Sadyang hahabulin tayo ni Hesus. Ang hangad ni Hesus ay iwan natin ang lahat para sa Kanya. At ang huli, ipaglalaban ka niya parati. Na-bless ka ba ng pagninilay na ito? Paki-like mo naman at paki-share mo sa mga kaibigan mo. Itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kaming magbigay ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!